Yes po, mga kabarangay, muli po isang magandang gabi po sa ating lahat. Ayan nga po, patuloy pa rin po na umiinit, umiinit ng umiinit itong usapin po sa BSKE. <laughs> May sasagutin lamang po tayong tanong, mga kabarangay. Wala daw TRO, walang status quo ante order. At ang umiiral na batas itong RA 12232, kaya wala nang katsansa, tsansa o pag-asa. Ito pong December 1, 2025. Totoo ba? Pag-usapan po natin. Opo, mga kabarangay, ang RA 12232 po ang umiiral po na batas na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Yun nga po, marami yung nagsasabi na wala nang tsansa. Dahil ganap na batas na nga ito, ay wala nang tsansa po na magkaroon pa ng halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, may petisyon po yan. Alam naman po nating lahat. So, yung COMELEC mismo, hindi niya alam kung <laughs> ano ang mangyayari pa, mga kabarangay. Kung matutuloy ba o hindi. Kahit po yung BARMM election, hindi nga niya alam kung matutuloy o hindi. Ganon din po dito po sa usaping BSKE. Bagamat siyempre po, mas naniniwala po si COMELEC chairman na postpone na ang December 1, 2025 dahil nga po dito sa bagong batas na ito. Pero may pasubali pa rin po or pag-aalinlangan dahil kahit papaano po ay may chance pa rin po itong December 1, 2025. Matatandaan po, mga kabarangay, na <clears throat> pinasasagot po ng Korte Suprema ang COMELEC, ang Office of the President at ang Senado, Kongreso. At parang napag-alaman po natin na inatasan po ang Solicitor Office of the Solicitor General na sumagot po dito po sa petisyon ni Atty. Macalintal. Ganun din po ay sasagot din po itong mga respondent doon sa petisyon, kontra petisyon po na isinulong naman po ng Liga ng mga Barangay. Kaya lamang po hanggang ngayon ay blanko po tayo kung sila po ba ay sumagot. Pwede po kasing estratehiya yan, mga kabarangay, yung sinasabi nga na delaying tactics.
So wala po tayong alam kung sumagot po sila. Kaya hindi po tayo pwedeng magbigay ng ilang pang mga kuro-kuro para dyan, mga kabarangay. <clears throat> At syempre po, bago ko po makalimutan, mga kabarangay, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka po kayo ay ngayon lang napadaan sa aking channel. Mag-subscribe naman po kayo, pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At sa mga nakasubscribe na po, maraming maraming salamat po sa inyo. Pero ang pinakabuod po ng usaping ito ay napakasimple lamang po, mga kabarangay. Constitutional or unconstitutional. Yan lamang po ang hinihintay po natin. Wala na pong iba. Dahil nga po may petisyon yan at pag-uusapan po yan sa korte. Ano po? At kung hindi na po magkakaroon ng oral argument at magbababa na po ng desisyon ang korte, anuman po ang panigan sa dalawa, constitutional or unconstitutional, yan po ang masusunod. At sa parte naman po ng mga pro, tuloy ang halalan, ang mahirap po para sa kanila ay kung sakasakali pong magkaroon pa ng oral argument. Yes po, kapag nagkaroon po ng oral argument na wala pong TRO at wala ring status quo ante order, ay lamang lalamang na po na talagang postpone na po ang halalan po ng December 1, 2025 kapag nagkaroon po ng oral argument. Dahil ilang <laughs> buwan na lamang po at nakatakda na nga yung December 1, 2025. So kapag nagkaroon po ng oral argument ay baka po hindi agad po ito matapos at baka <laughs> lampas na nga po ng December 1 ay nagkakaroon pa ng pag-uusap, mga kabarangay. Kaya tayo po ay naniniwala na mabilisan na pong resolusyon ito. At sa akin pong paniniwala, ano man po ang maging sagot or desisyon po ng korte ay hindi na po maglilipat buwan. Hindi na po darating yung September. Or ibig ko po sabihin, hindi na po darating yung October 1 ay meron na pong magiging desisyon. Yan po ay aking sa pantaha lamang, mga kabarangay.